Nandito na tayo sa ating maliit na farm. Kuno. Mm. Ayan ang paligid ng ating lote. Ah. Ito ay, ayan. May bunga siya guys. Ayan oh. Ah, aswete. Ito naman, kalamansi. Kalamansi yan, kalamansi. Ito ay at ating kape. Kape yan, kape. Dito tayo kanina, kumuha ng kalamansi, ng bunga. Parang ano yung natin. Yan. Punta muna tayo dun sa dati nating bahay. Nawala na siya. Kasi nag-bar down siya. Yan, kalamansi yan. Tuloy na natin yung ating video. Ayan yung ating kape. May mga tira-tira pang ano, bunga. Siguro maraming laglag ito guys. Ayan. May mga bulaklak siya. Ayan o, ang bulaklak niya. Ito yung ating magic fruit. Wala pa siyang bunga guys. Ating magic fruit, wala siyang bunga. Ah. Ayan. Kalamansi yan guys, oh. Kalamansi. Ito kalamansi. Ang ating uh, paminta, oh, gumagapang. Tingnan natin kung may bunga. Mukhang walang mabunga. Hala, na naman ginapang niya guys. Ang ating paminta. Ayan, kape na naman ito guys. Ha. Marami talaga na tanim namin dito is kape. Ayan, oh, ito paminta to. Ayan, paminta. Ayan, may langka tayo dyan. Ayun. Ah, ayan, madami ng ano. Bulaklak ng ating kape. Hmm? Daming bulaklak. Oh. Ating ano, ah, uh, kunin na natin guys, pwede na to. Parang ulo ng manok kalaki oh.
Ayan, kape. Ayan, ang dami bulaklak ng kape natin dito guys. Ayan. Halos namumulaklak sila. <laughs> Grabe, ang liit ng bunga niya guys. Oh. Sobrang liit. Ating mga pinya. Ah, may mga bunga pa pala yung ating kape oh. Hmm. May mga bunga pala siya. Lagyan na muna natin ating pinya. Tingnan natin. May matira-tira pa siyang bunga. Naubos lang ang bunga nito guys. Kasi siguro kakalaglag. Dahil sa limang buwan bago kami nakabalik. Ayan, ito meron pa. Kunin na natin. Ayan. Ayan. Tingnan natin kung meron pa. Ayun, meron na sa kabila. Tanaman na tayo dito. Oh, yan. Ayan, meron pa dito. Kunin na natin. Ayan. Ah. Tingnan natin kung meron pang bunga. Para makuha na natin. Sayang. Bilad na lang natin yan. Ayan. Wala na siya guys. Pero marami siyang bulaklak. Ayan, kape pa rin to guys. Marami, marami dito kape. Ayan. Kalamansi. Aray ko, kalamansi pa rin to. Kape, kalamansi. Ayan, tingnan natin kung may bunga. Parang walang bunga natin kalamansi dito. Ayan, kape, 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 kape! Na may bulaklak. Ang ating kamuting kahoy. Mamaya, talbosan natin yan guys. Tingnan mo kung ano kaliit ang bunga ng ating pinya. Ito oh. Grabe liliit. Ito yung kalamansi. Tingnan natin. May bunga maliit oh. Hmm. Parang ulo ng manok kalaki. Ito, laki na ng mangosteen natin dito. Mangosteen yan. Ayan guys, naunahan na tayo ng ating mga kaibigang ibon. Ayan. Ayan, kape.
Sa akin yan. Yan ang pinakamaraming palamansi.
Yung karpintero pala.
Ayan. Ang paminta.
Kape saka yung pinya ko.
Grabe yung ano natin, oh. Talbos. Sa sobrang init talaga dito guys. Ng ilang buwan siguro.
Namin na bago tinanim yan. Saka yung
Oh, may mga, maraming bunga yung ating ano, mga pinya.
ah, mahirap namin tinanim yan. Saka yung pinya.
Ayan.
Inubos pa tayo.
Ayan, yung ato.
Buti ka naman siya ilang
Ang laki na ng kalamansi.
Oh,
Halos walang bunga kasi halos wala ng dahon.
tanim ng kalamansi dyan, hindi ko ibenta. Tapos ang natira, pinutol ako.
Ito, wala din bunga.
Ilan.
Ayan.
Tapos yung mga kape ko, pinutol niya lahat.
Ayan, may tanglad guys.
Wala raw kwenta. Pero hindi na yung kano, hindi niya sa kanya yun. Sa kapatid niya. Kasi siya lang nag-ano dati, siya nagpabalik-balik na niya.
Pwede na siguro to guys. Oh.
Kaya pinaalis yan dyan dahil humihingi ng pera, hindi naman gumagawa.
Ayan. Ayan.
<laughs> Kaya pinaalis yan eh. Sabi ng kapatid, pumunta na isang beses dyan. Yung nilinisan mo dito lang. Ilang buwan ka na rito.
Pasok tayo para walang lamok.
Tapos dun sa baba,
Mamaya kukuha din tayo nito guys.
tapos eh, nagagalit siya, hindi raw binibigyan ng
Ayan. Ah, lalaga natin. Maganda yan sa ano, pang cleansing.
Kaya napunta doon sa akin eh. Yung ito yung kumuha sa baba, sa gilid.
Ayan. Ah, dito yung dati nating bahay guys. Ito, yung kinakatayuan ko. Ayan. Nag-bar down ito nung bagyo. So, ito. Kasi ginagawang daanan yung lote namin. Nang ayaw magpadaan sa sarili nilang sa ano nila, sa lote nila.
Sabi nila na ano, daan daw sa tamang daan.
Ayan, kaya lalagyan ni Papa ng ano, harang. Ayan guys. Ang ganda ng pinya natin ngayon, oh. Oh, di ba? Ito mabagong tanim to ni Papa. First bunga niya to guys. Ayan. Ayan. Ang lalaki. Hoy. Medyo masukal lang guys yan ang ano yan, ah, kape. Bayabas. Kalamansi. Oh, may mga bunga yung kalamansi natin guys. Mamaya kunin natin. Ah, ayan. Nagagawa si Papa ng ano, pamposte niya. Ayan, meron tayo dyan santol, langka, suha, bayabas, tsaka yung ano natin malaki na guys, yung avocado.
Tapos ang sabi nila, madamot doon sa daanan. Samantala sila nagsabi.
Ibalik lang natin yung gusto nila, yung sinabi nila nun.
Ayun, tingnan natin.
Ayan. Ang dami namin kalaman. Ang marami dito guys, kalamansi at saka ano, kalamansi at saka kape. So, ikutin muna natin. Habang nag-ano pa si Papa ng ano, ng pang ano niya sa ano, pang tapal niya. Ah, siguro mamaya na tayo mag-ikot guys. Ah, medyo ayan. Mula na naman.
Ulan.
Ayan, ang tawag yan is talong-talong. May mga tinik yan guys. Masakit yan. Aray ko! Malalaking tinik yan oh. Yan oh. Ayan. Ayan si Papa ng pamaste niya. Ah, haharangan lang namin yan dyan. Ginagawa nilang daan eh.
Ito kasi sinira.
No. Magpapausok na rin tayo guys habang nagagawa pa si Papa dyan ng poste. Sayang sinayang mo. Nag-bar down na yung ano mo. Bahay ng ano. Chicken. Nag-bar down na yung bahay, yung ano ng pintuan mo, buhay pa rin.
Oh, guys. Nagpapausok din ako guys. Ayan. Para may usok naman tayo dito. Hi ka naman dyan. Hi. Hello. Kalbo. Ay, sorry. Hindi na may personal.
Oh, hindi pa siya ano, Meg.
Isa lang akin.
Hindi pa pala sa baba. Lipat na ako ng bahay.
Hilig-hilig ang tuhod ah.
Exercise.
Nabuhat na rin ba ni ano yung isa?
Ha? Eh, si Raymond pa ako kukuha ng isa.
Ah, si Raymond pa rin?
Ah.
Sabi siya ano?
Hindi na. Ayaw. Tinatamad ng kabataan. Baka maraming pera eh.
Pagdala.
Bagsakan pala yung bahay niyo dyan.
Anong puno?
Doon sana ako. Baba.
Ah, kay Utol yun doon.
Oo.
Yung pala. Salita.
Buti nakasulpot si Raymond.
May may starter ka pa ng kwan doon, Bios? Yung kinatay yan doon pa?
Meron. Wala mo?
Ah, sana. Tayo sana, ipre, wala ka no?
Meron ako doon, kaso buong makina.
Ah, di pa alis yung starter?
Wala.
Sayang, no?
Meron ibinta pag kulang, kulang ko.
Oo.
Kulang ko lang. Mahirap pagbira na uwi.
Yan ako kay Brando.
Oo.
Eh.
Charlie, yung two hundred mo na kay Nunoy.
Ah, doon?
Ah.
Salamat ha.
Andun yung elf ni Kwan?
Doni?
Oo.
Oo, andyan.
Hindi ba yung mga bato?
Yung ano, P V C.
Andun? Ito na P B C?
Oo, malalaki.
Wala pa tao doon? Sa labas?
Meron.
Ano na sila doon na?
Oo, andun sila Daniel.
Ay. Pinakita ka ba yun?
Kaya ba gagawa?
Hmm?
Oo, yun. Ano?
Ano na, hindi mo.
Ayan guys. Ganda na ng usok.
Saan pala daw mo?
Yan, tulo.
Kumuni na?
Hindi, hindi ko pinasok. Mabilao nga ako ron. Lambot masyado.
Oh, doon na, nalaglag din si Dun Dun eh.
Ah, natrap ko dun sa...
Yung kay Jero yung banda, no?
Ah, biglang umulan eh. Kaya hindi makalabas.
May bagyo. Parang may bagyo daw eh.
Meron. Parating na ano? Ang parating na bagyo. Sabi ko, bira lang napunta eh. Yung at yung puwan pa umulan. Kagabi lang daw umulan eh.
Oo. Oh. Buti na, pasok ako dyan eh. Kaya problema ito paglabas.
Ayun, ang problema dyan. Timingan, pag uminit, kahit dalawang oras, pwede na yun.
Oo. Yung hapon ito eh.
Dalawang oras na init. Eh, pag hindi uminit, talaga. Siraan ng makina bago makalabas. Dati ganun eh.
Simento yan doon sa baba eh.
Ha?
Yung simento yan kaya. Yung sa baba dyan Manila.
Mm.
Lagay ng P V C.
Ah, pag hindi umulan, bagay hindi, hindi naman siguro ito ulan.
Ay, lang. Matangag mo.
Ah, sayang yung <laughs> sayang lang yung simento ba?
Oo.
Tara, timing timing lang eh. Sayang yung gawa nila.
Doon na pagkupan eh. Ah, wala P V C dun eh.
Meron doon, yung mahaba.
Yung dulo.
Mm.
Galing sa Manila dyan yun eh.
Yung malaki.
Ayan guys. Ah, medyo umambon guys.
Matibay talaga yun oh.
Oo.
Kaya papatayin ko muna guys.
Ang ganda yung malaki.
Maambon.
Meron ka pa dyan?